At narito na nga po mga balita sa oras na ito. Department of Education, inilunsad ang mga bagong hakbang para sa proteksyon ng mga mag-aaral laban sa bullying. Pinalalakas ng Department of Education ang kampanya laban sa bullying sa mga paaralan sa pamamagitan po ng mga bagong hakbang na layong protektahan ang mga mag-aaral, lalo na mula sa cyberbullying at iba pang uri ng pang-aabuso. Iginiit ng DepEd na walang puwang ang bullying sa paaralan at bawat kaso ay kailangang tugunan agad upang masiguro ang ligtas at maayos na kapaligiran sa pag-aaral. Ipinapatupad ng ahensya ang mga hakbang para isulong ang respeto, pagkakapantay-pantay at positibong kultura sa paaralan, katuwang ang mga magulang, guro at komunidad. Pinagtibay din sa Anti-Bullying Act of 2013 na isinulat noon ni Secretary Sonny Angara bilang senador ang mga polisiya at programang nagtataguyod ng proteksyon sa mga bata. Kabilang sa mga hakbang ng Department of Education ang mas mahigpit na pagsasanay para sa mga guro at guidance counselor, pagbabago sa patakaran ng Anti-Bullying Act at Safe Spaces Act, at pagsama ng anti-bullying lessons sa GMRC at edukasyon sa pagkatao simula sa taong panuruan 2025 to 2026. Ipinahayag din ng DepEd na sasailalim ang mga estudyanteng nambubuli sa counseling para sa pagpapabuti ng ugali, habang pinalalawak din ang mga mental health service sa mga paaralan bilang bahagi naman ng pagpapatupad ng Basic Education Mental Health Act.